Good morning mga boss, balik po tayo sa ating channel. Ngayong araw mga boss ay mag-upholstery tayo ng Rapido. Rapido 110 Euro Motors. Yan. So ang problema nito mga boss ay punit na yung ano niya, yung upuan niya. So, papalitan natin. So ang problema nito mga boss, pag hindi nyo pina-upholstery ito, ang problema nito, pag ganito na, ang foam nito nag-absorb na ng tubig. So pag naupo kayo dyan, pag naulanan yan, basa ang ano nyo yan, basa ang short nyo yan. So magandang gawin dyan mga boss talaga ay palitan natin ng cover. So lagyan natin ng konting design. Yung dito blue, ito, tapos yung dito. Lalagyan natin dito ng design. Yan, blue, para magumanda siya. Para mag-improve yung ano niya, itsura niya. Para magandang tingnan din siya. Yan. So yan ang ano natin. Tuturo ko sa inyo mga boss kung paano natin ano yan, kung paano natin gawin step by step. Ituturo ko sa inyo mga boss mamaya. Euro Motors. Euro 110 Rapido. Yan mga boss. Yan, Rapido 110. So yan, kailangan talaga ito. Babalik tayo dito mga boss. Pag hindi nyo ito pina-upholstery, katagalan nito mapupunit na ito. Pero ito ano na, oh, kuha na parang tela na, hindi na siya leather. So tagos na yung ano dyan, tagos na yung tubig. So pag naupo ka rito, yung ano mo, short mo talagang basa. So pag pan, hindi naman yan talagang kailangan solusyonan kasi pag yung <clears throat> sumilong ka, once na maupo ka dyan, wala ring kuwan kasi mababasa rin yung short mo. So maganda dyan talaga palitan. Pag ito, tapos pag ito napunit na yung parang tela, tela na ito mga boss, hindi na leather. So tagos na yan sa ulitin. Pagkatagalan nito mapupunit na ito. So magbabawas na yung foam yan. Yan ang kadalasan pagmumula ng pagkasira ng foam, kaya ano na, kailangan talaga yan aksyonan kaagad, kailangan palitan. Yan lang mga boss ang tips ko sa inyo para hindi kaagad mas na malubos masira ang ano nyo, ang upuan ng inyong motor. Ipagawa nyo na kaagad pag may ganyang problema sa motor nyo, yung talagang punit na. Kasi ito, kadalasan ito sa ulitin, masisira na ang foam nito, lalalim na ito. So pag nag-upholstery, build up ka na, masisira na yung foam. So yun lang mga boss, ituturo ko sa inyo mga boss ang ano, pag-upholstery single mga boss na motor. Okay. So ayan mga boss, natanggal na natin yung upuan. Lalagyan natin ng design. Guguhitan natin dito ng lapis. Lalagyan natin ng design. So bago natin tanggalin mga boss, anuin muna natin, guhitan muna natin, tapos i-pattern natin para ano siya, para pagtanggal diretso na tayo. So yan ang mga boss ang tips ko sa inyo. Sana panoorin nyo hanggang dulo yung ano natin video para may ano nyo, masubaybayan nyo po yung ano natin, para malaman nyo kung paano gawin yung design at paggawa ng cover ng motor.
So ayan mga boss, ang una natin gawin. So measure tayo dito ng 13 inches. Kabilaan yan mga boss. Para pantay yung ano niya, yung design niya. Yan. 13. Dito rin sa kabila, 13. Pwede rin gawin 14, pero mas maganda ito 13. Yan. Depende sa kuwan nyo mga boss na design. Tapos dito, magkuwan tayo ng 1 and a half. 1 and a half dito. So dito, dos. Kabilaan, dos. So ipantay natin dito mga boss, dos. Yan. Tapos, ang gawin natin is, lagyan natin ng guhit. Para may guide tayo mga boss, mamaya pag ano natin, pattern ng tela na ano. So may guide. Yan. Kayo na bahala mga boss mag-estimate ng design nyo. So dito, yan. Estimate lang natin na parang pa-slanting lang siyang ganyan. Pwede rin natin lakihan. Mga boss. Pwede rin natin lakihan yung dito. Pwede rin natin lakihan. Pwede na natin lakihan. Depende sa gusto nyong design. Kung anong magandang design, yun ang i-ano nyo. So ayan yung ano niya. Pwede rin pag ganito rin. Huwag nalagyan dito ng ano, pwedeng diretso dito. Para maganda. So ito, wala to. Buo to. Yan, buo. Wala to. So ito lang ano, blue. Itong side nito. So ito lang. Kung ano magandang kan dito, kung sino mas bagay dito na sa kabila, yun ang isang piraso lang kunin nyo. Halimbawa ito yung maganda, so ibaliktad nyo na lang yung tela. Para pares din yan, sa kasi kabilaan yan. Yan. Yan.
So ayan mga boss, si pattern natin. Sundan lang natin yung guhit mga boss. Sundan lang natin. So dito, ikanto natin dito sa ano, sa tela, ay sa upuan. Tapos pagdating dito, bawasan natin yung tela kasi mahaba. Bawasan natin. Huwag na.
Sige.
Bawasan natin. So dito na tayo mag ano. Tayo mag ano. Sundan na natin yung ano dito. Guhit. Ganyan lang mga boss ang technique. Tapos dito, kabila, ganun din. Guhitan lang natin. Ilabit ito. Yan. So yung harap, dito may ano na dito, may guide na tayo rito kasi may tahi ito eh. Sundan lang natin to. Yan, ganyan lang. So ayan mga boss, na ano na natin, naguhit na. So ang gagawin natin dyan, i-cut natin dito. Mag-allowance tayo ng half inch or 1/4 inch na may pagtatayan tayo. So yung dito sa may kanto ng foam, lagyan natin ng allowance kasi yun ang didikit sa foam sa plastic na paggagantakira natin ito. Lagyan natin ng 1 o kahit ito mahila naman to kahit 1 inch. Yan. So ang gagawin natin is gugupitin na natin yan. Tapos itong sa puwet, mag-allowance tayo dito din ng itong sa puwitan na bahagi, mag-allowance tayo ng 1 inch. Pero yung dito sa harap, siyempre magtatahi tayo rito. Lalagyan natin ng half inch din or 1/4 inch. Yan. Okay. Sige.
Yan. Tapos ito. Ito. Ayos lang. Yan, pagdating dito sa gitna mga boss, yan, ganyan lang. Tapos ito, tandaan natin to. Para may pangtapat tayo rito. Yan, ito, bawasan natin. Yan, kasi gagantakir natin yan. Tapos, igano na natin. So, ang technique din mga boss, para parehas yung ano niya, yung parehas yung sukat ng yan. Ang technique dyan, yan, ipantay natin to dito sa guhit. Tapos itong guhit na to, ipantay din natin. Tsaka natin gupitin. Yan, para isa lang. Para parehas yung ano niya. Huwag nyo nang sundin yung guhit sa kabila. Dito na tayo magsunod sa ano, sa isa. Para pantay. Ang problema dito. Yan. Ayan na. Parehas na yan. Ang technique dyan. Pag once na nga nag-ano na kayo rito, nag-curve kayo rito, itupi nyo para parehas. Kasi pag sinundan nyo itong isa, hindi po yan parehas. Guide lang yun mga boss yung guhit. Guide lang yun na para pag tupi nyo, may malalagyan tayo ng pagsisintruhan. Kasi pag walang guhit ito, pag tupi natin, wala po tayong malalagyan na pagsisintruhan. Wala po tayong guide. So yan lang silbi ng ano, ng guhit sa kabila. Pero ang technique dyan talaga ba mga boss, pag naggumawa kayo ng cover ng motor, para hindi tabingi, pag kumating tayo dito sa kabila, ay ito, pag kumating tayo dito sa kabila, i-parehas nyo, itupi nyo, para parehas kabilaan. Kita nyo ito mga boss, ha? Itong patunay na hindi parehas yung guhit, oh. Kita nyo ito. Yan ang patunay. Kita nyo ito, oh. Pagdating dito, itong gitna pala. Pagdating dito, okay siya. Pagdating dito, maliit na yung guhit. So kaya yan ang hindi nyo, wag nyo pagbabasehan yan. Itong kabila na to, once na nagupit nyo na, gaganon nyo lang. Itupin nyo lang para parehas yung ano, yung tabas ng tela. Yan lang ang teknik mga boss sa paggawa ng cover ng motor. So yan lang. So pagkatapos ito, ang gagawin natin, ito na. Dito tayo kumuha sa kabila, ito yung sundan natin. Ito yung ano natin. Yung susundan natin. Okay. So blue. Blue yung ano natin.
So dito tayo magkuha mga boss sa kabila. Ito yung pinagano natin kanina. So iguhit din natin dito sa kanto. Kanto nito ha. Yung kanto nito. Guhit din natin para guide. Tapos ito, sundan na lang natin itong guhit. Yan. Sundan na lang natin yan. Yan. Para ano. Tapos ito, pagdating dito yung guhit din, sundan din natin. Tapos ang mangyayari dyan mamaya, ipagbaliktaran na lang. Maganda nito, may pin mga boss or kaya perdible para hindi tayo mahirapan. Kaso wala akong ganun, hindi pa ako nakabili ng pin. Kakasimula ko lang kasi, kaya wala tayong pin. Yan, ganyan, oh, yan. Yan, diba? Yan, tapos ganyan lang. Parang ano lang, isang pakpak lang kunin natin. Isang parka lang. Panggilid niya lang yan. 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 So, lagyan natin ng ano, para hindi malito. Pero obvious naman niya kasi malaki ito eh. Ito talagang sarap. So, gipitin natin. Yan. Dito tayo mag-allowance ng uno. Kasi yan ang iano natin sa foam. So, dito, media lang. Media. O kaya 1/4. Depende sa ano nyo mga boss. Basta may pagtatahian kayo. Yan. Isipin tayo. Yan. Diba? O, sa kabila na ito, diba? Nakuha ko na yung kabila. So, dito, maglagay tayo ng guide dito. Yan. Maglagay tayo ng guide. Yan. So, ang gagawin natin, ibaliktad lang natin yan. Pwede dito, kaso may ano, may damage dito. Dito tayo sa kabila. Yan. Yan. Yan o. Yan. So, wala tayong pan. Wala tayong pampabigat. So, dito, lagyan natin yan. Tapos ito, lagyan din natin. So, ito kahit hindi nyo na ito kunin kasi ilalim lang yan, okay lang yan. Wala namang problema yan. Ito lang taas talaga ang ano nyo. Kasi allowance naman yun din sa pagkakapitan doon sa paggagantakiran.
Maganda para kwan, di gupitin nyo lang. Pero walang problema yung sa ilalim kasi gaganda agad. So, ang silbi nito, kailangan may tanda yan para malaman mo pag buo mo na tama yung guhit mo. Yung tanda nito. Tapos lagyan mo rin ng ano to, ganyan. Yan. Kabilaan din. Yan. Tapos para hindi ka malito, lagyan mo rin ng arrow. Okay na yan. Pasok na yan. Tapos dito, yan. Dito ang kwan, sa harap. Itong tumetay, ito yung sundan natin. Tapos hanapin nyo yung tila, yung banat. Yung banat kailangan pagilid. Huwag yung banat ng leather, kailangan pagilid, huwag pailalim. Kasi pag once na pailalim, okay din siya, pero ito dapat nasa gilid. Kasi pag saklob mo ng gano'n, babanat siya, magiging pit siya. Ito yung technique. Wala pa rin tayong perfectly. Kailangan yung tano. Simula lang. Simula lang ng ano natin dito sa Cuyo, Palawan. Bumabalkat naman yung ano niya, yung pinagtayan. Yan, tapos dito lagyan nyo ng guide pa rin kasi para alam nyo kung gaano kalaki ang allowance nyo sa ilalim. Yan. Lagyan nyo pa rin. Kasi pag wala dito, hindi nyo alam kung saan kayo puputol. Okay. Yan lang. Ayan. Half inch pa rin. O kaya, kulang-kulang half inch. <clears throat> Dito maglagay tayo ng bias. <coughs> Kaya may tanda ito, kapag dating mo rito, itutupi mo, na diretso ko dito pero okay lang yan. Yan, pag ganyan dito, ipagtapat mo itong guhit na ito sa dito. Tapos ito, dito rin. Yan, kaya yan yung guide mo. Yan, okay naman, tama naman yung ano natin. <coughs> Tama naman yung pagtupi natin, ay paggupit natin kanina. Pero mas mabuti pa rin itupi mo kasi para parehas. Kaya kagaya ng sinasabi ko, huwag nyo nang kita nyo, huwag nyo nang basihan tong guhit na ito. Guide lang yan siya naman. Yan, yan. Tapos, <clears throat> ilagyan nyo ng sentro to. Yan. Lagyan nyo ng sentro.
Ayan, tapos na. Tapos dito pala nakalimutan kong i-remind sa inyo. Dito sa malaki na to, yung pag ano natin, kalimutan ko. Dapat yung gitna na to, may ano rin yan, may tupi rin yan. Tupi natin ulit. Yan. Tupi natin ulit tapos lagyan natin ng guide. Yan. Para mamaya, dito ito magiging ganyan. Yan, sa pagtahi. Paikot yan. Para ano siya? Para pantay. Okay, sige, magtahi na tayo mga boss. So ito mga boss, ang pagbuo mga boss, oh. Yun ang minimension ko sa inyo kanina. So ito mga boss, oh, ang pagbuo ng pan para may guide to mga boss. Oh. Yan, di ba may guhit yan? Tapos may guhit din to. Ganyan mga boss ang gawin nyo. Yan. Yan, ipag ano yan. Yan, yan, ipag sentro nyo ng dalawang guide na yan. Tapos ganun gawin nyo ganyan. Ganyan nyo. Ganito nyo lang. Yan, di baling hindi ito magkaparehas. Ito, dito kasi umano eh. Sumubra. Diba? Basta ang importante yung gitna. Yung gitna ang unahin nyo, yung kanya. Di baling hindi siya umano, sumakto sa ilalim, basta yung gitna. So, yan. Yan, tapos tahi tayo ng half inch or kulang-kulang half inch. Yan. Yan lang. Ganun lang. Ikot lang, sundan lang natin yung guide. Yan, di ba? Yan. Tapos mamaya, tahian na lang natin dito ng puti. Lagyan natin ng design. Na sinulit. Yan. Pagkatapos niyan, yung sa gilid, yung sa likod na parte. So ito yung ano niya. Yan rin natin dito. Yan, may guide siya, di ba? Yan. Dito sa harap or either sa likod. Kahit sa likod, okay lang yan. Kasi ano lang naman yan, slanting. O yan, sakto. Sakto siya. O kahit ito na lang, ano na niya, sundan na yung sa likod. Yan. Yan o, yan o, may guhit siya. Yan. Ito yung sundan, tapos ito. Yan. Yan ang ipag, ano nyo. Yan. Sakto. So once na pag dito kayo sa likod nag guide, wag na kayo dito sa kabila, wag kayo dito mag ano sa harap, dito rin sa likod para pantay. Yung kagaya nito. Ayan, para pantay siya. Sige mga boss, tahi lang natin.
Yan, sa paglagay, ipantay nyo rin dito, isakto nyo rin ito dito. Ito yung pinaka-guide, yung harap. Tapos dito, gitna nyo lang dito. Bago nyo, ganyan. So, okay na mga boss. Yan.